Makakausap po natin Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, si Ginoong Jason Cainglet. Sir Jason, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Good morning, sir.
Magandang umaga po, Ka Orly, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig ng programa.
Nung una, ang unang pinagtuunan po sa mga panayam sa DA ay 4.5 metric tons ang iaangkating bigas. Karagdagan dahil nga sa epekto po ng nagdaang sunod-sunod na bagyo na nanalanta ho sa mga sakahan natin dito sa Luzon. At sumunod sa pahayag na aking narinig, na panayam din po kahapon, ay isda naman. Dahil maaari maapektuhan daw po ang supply ng isda, pati gulay ay maaaring ganun na rin po ang gawin ng Department of Agriculture. Kanilang pinag-aaralan po yan dahil nga po sa maaari kakapusan po ng supply natin itong mga binabanggit natin ng mga produktong ito. Ano ho ang reaksyon po dito ng inyong grupo, Sir Jason?
Unang-una po dun sa usapin ng bigas, bago naman po dumating ang bagyo, no, panahon ng bagyo, talaga po nakatakda tayo mag-import ng 4.1 million metric tons, naging 4.5. At ngayon nga po, ang sinasabi nila, ang epekto ng bagyo, ang tingin natin baka dapat mag-inventory ang DA, hindi lamang sa bigas, kundi pati nga po sa sinabi niyo kanina, yung isda at gulay. Mahirap po kasi ang DA nagsasalita na para bang first instance ay import kaagad ang ating titignan.
Oo, parang first time nangyari sa atin na lahat ng ito.
<laughs> Opo, medyo nakakalungkot po.
Ganun.
Lalo po sa usapin ng gulay dahil ang sabi naman natin, nakaka-adjust naman ang mga Pinoy sa gulay kung ano yung nandyan sa hapag. Hindi kinakailangan mag-import kaagad dahil po ang problema natin sa importasyon, Ka-Orly, may mga cold storages kasi mga importers eh. Ano kung ang panahon ay dumating na nakapagtanim tayo ulit, nakarecover ang mga magsasaka natin, mga magugulay, eh tambak naman ng gulay sa palengke. Eh, kawawa na naman po ang ating mga producers. Ang sinasabi natin sana, eh, tulungan muna ang ating mga magsasaka, makarecover, makapagtanim, makapagbangka uli sila, makapangisda, bago po natin isipin na mag-i-import tayo. Yun po ang ating kinalulungkot, hindi pa man lang natatapos itong sakuna ng ating mga farmers ay nasa importasyon kaagad ang mindset ang sinasabi ni Asec Arnel de Mesa.
Alright. Hindi ba natanong ko rito kay Asec de Mesa kahapon na sinasabi nga talaga niya na medyo hindi talaga sasapat. Pero kung sakasakaling ito, may problema sa supply dahil nanalasa sa Luzon, hindi ba natin kayang kunin o punan yung pagkukulang mula naman sa ilang mga lugar na marami rin naman napuproduce ng mga agricultural product like sa Central Mindanao at ilang area sa Visayas? Anong tingin niyo rito sa ganitong posibilidad?
Kaya nga po sabi natin, nag-inventaryo ang DA muna. Marami pong mga lugar na sobra-sobra ang mga produkto, sobra-sobra ang naitatanim, tinatapon lang minsan dahil nga sabay-sabay ang anihan. Baka po kailangan mag-inventaryo muna ang DA. At kung sa gulay naman po, sa tingin ko hindi naman ang mga Pinoy, nga po, na mag-a-adjust tayo. Kung pwedeng sayote imbis na papaya, kung pwedeng carrots muna imbis na mga repolyo, yung ganun po ba, hindi kailangan mag-import dahil ang long-term impact po ng importasyon sa gulay, sasabay siya sa local production, kawawa po ang ating mga farmers. Yun po ang ating titingnan sa long term, lalo na kung nakapasok ng mga imports na dati naman ay hindi tayo nag-aangkat ng mga ganong klaseng gulay, kawawa po yung ating mga local producers in the next 2-3 months. Hindi po siya kamukha ng bigas na 6 na buwan ang kailangan mo. Kasi aani ka, ito pong gulay, linggo lang ang binibilang natin, makaka-produce ka po uli ng mga kinakailangan nating sangkap sa ating mga ulam at mga kinakain po.
Sir Jason, baka lang hindi ko mawari. No? Mali lang siguro ang aking pagtansya. Ang palay, alam natin na matagal yan bago anihin, magiging tatanim, then magiging palay, anihin, and then magiging bigas yan. So may panahon talaga yan. Pero bakit ang isda?
Tama po.
Eh, ang kailangan lang naman gawin, eh, pumunta tayong karagatan at mangisda. Hindi na kailangan magligan tatlo, apat. Although sa ilang mga lugar kasi may close fishing season ngayon, naunawaan natin yon. Pero pwede naman tayong mangisda sa ibang lugar na wala hong ban. Hindi yung parang automatic kung ilan ang kulang at i-import agad. Ganun ba yung dapat na at pagtingin dyan, Sir Jason?
Tama po yun, Sir Orly. Ang sinasabi natin, dahil kausap natin ng mga mangingisda kahapon, nagtataka sila bakit isusulong agad ang importasyon. Samantalang nakakapagpangisda naman sila. Yun nga po ang problema talaga, bumababa ang presyo nila, farm gate nila. Kasi nga po, ang kalaban nila eh itong mga imported na mga isda, tulad din po ng palaya, ng bigas, ng baboy, ng manok. Yun po ang parang hindi nakikita ng DA, nakakalungkot, na ang una talagang tendency ay mag-import. Eh, yung NEDA, maintindihan natin yan dahil yun talaga sinusulong. Pero yung kagawaran po ng DA, yun po ang sa natin hinahabol kay Asec Arnel kahapon, bakit kailangan mag-announce ka na mag-import?
Mm.
Kausapin mo muna yung industry, kausapin mo muna yung sector, kung talaga bang kakapusin tayo. Nagulat po tayo sa mga pahayag yan, lalo na sa usapin ng gulay. Eh, yung gulay po talagang small scale yan. Hindi po yan talagang mga malaki ang plantasyon. Direkta po ang epekto sa ating mga farmers kung sakasakaling matutuloy po <laughs> yung sinasabi niya pag-angkat ng gulay.
Oo. Hindi naman natin kinakailangan maghintay ng 4, 6 na buwan. Kung kinakailangan makapunta at makapangisda yung ating mga mangingisda sa malalayong mga lugar pero nakapaloob sa ating exclusive economic zone at maraming isdang mahuhuli, eh di bigyan natin ng escort para hindi sila mabuli ng mga barko ng China. Ang importante, yung pwede nating makuha sa ngayon at makaya nating ipuno sa ating kakulangan tulad ng supply ng isda, kaya natin gawin yan, hindi kinakailangan mag-angkat.
Tama po, dapat gawin muna yung lahat ng paraan na para local, suportahan ating mga maggugulay, mangingisda, magbababoy, ating mga rice farmers at corn growers. Kasi po, ang epekto ng bagyo, hindi lang naman nakatingin tayo sa consumer dapat eh. Marami pong pananim na sana, paani na, nasira. Yun po dapat ang una munang gagawin. Tulungan makabangon, makarecover, makapaghanda uli sa pagtatanim ang ating mga farmers bago po tayo mag-isip ng import kaagad.
Okay. Susugan ko lang binabanggit nyo kanina na parang kung ang maririnig natin na import ay manggagaling sa NEDA, ay yun talagang <laughs> yung kanilang direksyon na kanilang mabilis na paglutas sa problema ng pangangailangan at sa inflation. Pero Department of Agriculture talagang last resort na maririnig natin yung importation. Parang yung mga namuno na dyan ng mga nakaraang mga panahon, parang asiwa sila na magbanggit na mag-aangkat eh. Kasi pag umaabot sa ganong pahayag o statement, parang ang dating, hindi sila epektibo para mapanatili ang supply ng mga produkto dito sa atin at kinakailangang umasa sa importation. Tama ba yung impression na gano'n, Sir Jason?
Tama po, nagulat po tayo sa pahayag ni Asec Arnel. Tayo naman po ay lagi tayong usap si Secretary Kiko. Maganda po yung usap sa kanya, talagang tutulungan ng ating mga mangingisda muna, mga magsasaka.
Tama naman po yan. Oh.
Bakit biglang ang isang tagapagsalita ng DA, ang sa kanya pa mismo nanggagaling na mag-import tayo. Kumbaga, pinaghahanda tayo sa mag-import, imbis na ang sabihin ay tutulungan natin ang mga magsasaka makabangon dito sa sunod-sunod na mga bagyo na tumama sa ating bansa.
Mm-hmm. Panghuli na lang, Sir Jason, hindi naman kaya itong impression natin about importation ay dahil sa hanggang ngayon, ang EO number 62 hindi pa talaga fully nagbigay ng magandang tulong sa mga bumibili ng bigas. Kasi hanggang ngayon naghanap pa rin tayo ng magandang below 50 pesos. Although yung ibang lugar daw meron eh. Labas natin ang Kadiwa Store. Talagang andyan ho talaga mga mura sa mga Kadiwa Store na. Pero dun sa mga bilihan po ng mga walang Kadiwa Store at maraming mga palengke, parang suntok sa one minsan makahanap sila ng mababa sa 50 pesos na masarap o magandang klase ng bigas.
Tama po, yung mga na-monitor natin, Ka-Orly, sinasabing 42, ito yung talagang 100% profit. Kung kumbaga mahirap kainin at kung meron man po, iilan, kumbaga sa 10 sako ang binebenta mo, wala pang kalahating sako yung 42. Ibig sabihin, karaniwan pa rin na mabibili mo ay nasa halagang 45 pesos pataas.
Oo.
Yung nabanggit niyo po yung EO 62, parang natatawa na lang tayo. Ang pahayag kahapon ng NEDA ay they want to retain yung EO 62 dahil tumaas naman ngayon ng dolyar. <laughs> Ay, bumagsak ang piso, tumaas ang dolyar. Kumbaga, hindi po nauubusan ng dahilan. Eh. Dati sabi El Nino, La Nina, ngayon naman, yung paglakas naman ng dollar ang sinasabing dahilan. Eh, pag ganoon po ang katwiran, talagang hindi po mauubusan ng dahilan at talagang mukhang itutuloy-tuloy itong EO 62, which is very unfortunate kasi sabi niyo nga po, hindi naman bumaba ang presyo ng bigas at ang sinasabi na ng konsultasyon, baka po yung mga trader at mga importer na kumikita po ng 8 piso kada kilo mula ng EO 62. Tubo po yun, malinaw na tubo, dagdag tubo nila. Eh medyo napakalaki po. Ang customs record, sabi nila, 10 billion ang nawala dahil sa tariff collection natin, no, because of EO 62. Ito po yung hindi naman napunta sa mga consumers na 10 billion. Eh, sa bulsa lamang po ng mga importers at traders, ang nakinabang po talaga sa ilalim ng EO 62, which is very unfortunate po.
Alright, Sir Jason, maraming maraming salamat po muli sa inyo. At sa uulitin po, eh, sana naman eh, mabawas-bawasan itong ganitong mga naririnig natin dahil ang ating pong mga magsasaka, ang magsasakang Pilipino, ang mangingisdang Pinoy, hindi nila nais na ipasa sa iba yung kanilang obligasyon para na rin po kung pag-uusapan ay yung sapat na supply para sa atin dito sa Pilipinas, Sir Jason.
Opo, tama po. Sana nga po next time tayo mag-usap, medyo magandang balita naman.
Oo nga. Hindi, yun naman talaga gusto ko, kaya lang, pasensya ka na at wala akong <laughs> hindi kasi naging maganda yung naririnig, pati panayam sa Department of Agriculture nito nakaraang mga araw, lalo na parang bukang bibig lagi importation.
<laughs> Lagi po. <laughs>
Thank you, Sir Jason.
Opo.
Ha. Next time magkausap tayo ng mas magandang balita naman.
Opo, magandang umaga po. Salamat po sa pagkakataon namin.
Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura, Sir Jason Cainglet, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.